Okay, so isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at a'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alas 10:35 na ng umaga. So nandito tayo ngayon sa Towerville, ano, San Jose del Monte, Bulacan. So nandito tayo ngayon sa bubong dahil may ayusin po tayong isang aircon na paulit-ulit na binabalik-balikan ng service center na pinagkuhanan niya nito. O, ito po ay second hand na nabili ni sir sa service center at sila din ang nagkabit. Ang problema, hindi mapalamig-lamig. Pabalik-balik ho sila. So tunghayan po natin sa mga oras na ito kung ano talaga naging problema, bakit hindi lumalamig ang aircon na to na Xpower ho ito ha. At may papakita ho ko sa inyo na ito ho, ito.
Oh no!
So hindi man lang ho nila nilagyan ng ano no, ng lock, ng bolt. Okay? So magsimula ho muna tayo sa basic. Tatanggalin ho muna natin yon, then babaklasin natin yung takip na to para malaman natin kung ano talagang pinaka-problema. Kukuhanan po muna natin siya ng pressure. Okay? Okay, so yung mga kamaster, no, tinanggal muna natin yung takip bago natin to isalpak yung ano, yung gauge na to, yung hose. Subukan muna natin na i-leak test yung ano ha, yung charging port para mamaya kasi nandyan lang yung problema kung saan saan pa tayo napunta. Basic lang. So i-leak test muna natin yung charging port na to mga kamaster, okay? Okay, so ang una muna nating ano no, ang una nating gagawin since na nakita na natin talaga undercharge yung pressure ng system, bakit nawawala ang lamig? Kinargahan ito na nakaraang linggo lamang tapos nawawala ulit. So tingnan natin, tinanggal na muna natin yung hose no ng ating gauge. I-leak test ho muna natin dito sa kanyang pito mga kamaster kung meron nga ba talagang, kasi pag may leak ho sa may pito, ba talaga mawawala ho yung ano no, yung refrigerant. O, check na natin, meron tayo ditong pabula. Nawawala ang lamig. Kapag nawawala ang lamig, syempre nawawala ang refrigerant. Yan oh.
Yes, Daddy. Oh no!
So ito yung hindi nila nakita. May leak eh. Yan oh. Kaya kanina pagbukas ko ka mga kamaster, nakita ko dito sa ayan oh. No. Punong-puno ho ito ng langis yan oh. Nagduda agad ako kanina. Kaya ay nako. Ayan, nakakalungkot.
Oh no!
So syempre kapag may leak dito sa may charging port, syempre mawawala talaga yung refrigerant. So ang gagawin ho natin, hihigpitan, susubukan muna natin higpitan, then subukan natin kargahan ng refrigerant mga kamaster, okay? Higpitan po muna natin dito, okay? So higpitan muna natin mga kamaster, no? Yan, no? Higpitan muna natin.
Oh no!
So sobrang luwag ho ng pito mga kamaster, no? Hindi ko naman sinabing ano, no, hindi ho tayo dito, hindi ho tayo nambibintang na niluwagan o ano, so wala tayong sinasabing ganun, pero sa nakikita natin ngayon, sobrang luwag ho ng pito. Ayan, no. Paano naman talaga mawawala ang lamig? Siyempre, eh di ba? Maluwag yung pito eh. Eh siyempre pag maluwag ang pito, tendency mawawala ang refrigerant, kaya mawawala ang lamig. So pabalik-balik sila.
Diba? Pabalik-balik sila. Hey.
So hindi talaga ito napakinabangan ng 3 months pa nga lang eh. So nagagamit lang ng ating minamahal na customer, saglit lang. So yun nga, eh, hindi nga magamit-gamit ng mais kasi nga hindi lumalamig. O, pabalik-balik din sila, hindi nakita dito sa pito. Di ko alam ha, kung sinadya o eh, ang Diyos na yung bahala dyan. Alhamdulillah. So stagforula, maluwag ho yung ano, no, maluwag ho yung pito kaya nawawala ang refrigerant. So susubukan ho muna natin siyang kargahan mga kamaster, no. Try po muna natin kargahan, okay? Okay, so pagkatapos ho natin siyang mahigpitan, tingnan natin ngayon kung may leak pa nga ba. Pansin mo, stable na ho yung ating ano, no, yung ating pabula. Ayan, hindi na siya bumubula, hindi na siya bumubulwak, hindi na pumuputok yung bula. So ang gagawin natin, aprobado na yung ano, no, yung ating isinagawang simpleng-simpleng bagay na sa pito lamang nagkaroon ng leak. O, di ba? Pwede nang pakasalan. So ang gagawin natin, yan, kakargahan natin siya ng refrigerant. Okay, so aprobado.
Pwede bang subukan natin?
By all means.
Ha?
Okay, so ang gagawin natin, magkarga na tayo. Mag-flushing muna tayo dito. Purging. Yun. Okay, so karga.
Yan, papasundot-sundot lang, pero mukhang uulan, uulan, uulan. Alhamdulillah, wag munang uulan kasi nagkakarga ako ng Freon, ng refrigerant. Maya-maya na. So, kargahan muna natin to mga kamaster, no? Kumpletuhin muna natin yung karga nito, okay? Okay, so nagkakarga ho tayo. Meron tayo kong 125 PSI. At kung hindi nyo na itatanong, tayo po ay nakapayo ngayon. Kasi nga, ayan o, nagbabadya yung malakas na ulan. Huwag naman sana. Eh, tayo naghahanap buhay. Astagfirullah. So, tayo po ay mag-observe muna ha, mga kamaster. Ayan o. 125 PSI kanina, 5 hanggang 2 PSI ang pressure. Okay? So, tayo po ay mag-antay-antay muna ng mga ilang minuto.
2,000 years later.
Okay, so pagkalipas po ng isang oras, no, 12:37 ng tanghali, okay na po ito. So meron po tayo nakukuhang 2.3 amperes out of 2.5 amperes. Sa ating pressure ay 125. 125 PSI at yung ating refrigerant tank ay nakatayo, gas vapor lamang.
Oh, yes, Daddy.
Ang sabi ng ating minamahal na customer, nung kinargahan daw nung nakaraang linggo ay nakataob yung tangke ng refrigerant kinargahan ng service center. Kaya yon, nadali na. So kuha na natin ang out, 43 degrees Celsius yung in, 38 degrees Celsius. So napakaganda, pwedeng pakasalan to mga kamaster.
Oh, yes, Daddy.
So kuha na po natin yung suction saturated temperature. Tignan natin. 65 degrees Fahrenheit. Pwedeng pakasalan to mga kamaster. Napakaganda ng ating parameter. So yun na ha. Sana nakatulong itong magpapayong tayo. Magpapayong kami kasi mainit na. Yo! So sana no, mga kamaster, nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician. Na hindi ho lahat ng ginagawa natin ay wag ho natin gawin bara-bara. Unang-una, yung installation, sana naman pinaganda na ho natin at para pwedeng pakasalan, no?
Tama sabi mo.
Kulang ho ng bolt.
Oh no!
Tapos nakaangat po yung bracket. Sana inayos na lang natin. Sa mga susunod, no? Sa mga susunod na pagkakataon, sana magsilbing aral to sa atin kasi pinagkatiwalaan tayo ng ating minamahal na customer upang install o ipaalaga sa atin ang kanilang aircon. So ayusin na lang ho natin ha, mga minamahal kong technician. Kasi nawawala ho yung kalidad ng trabaho. Kaya kagaya, tabingi pa ho yung aircon, you know. Nakapaling ho dun sa dulo. Tabingin-tabingi talaga. So ang problema lamang ho na ito, kaya hindi ho lumalamig at nawawala ang lamig dahil ho sa pito.
Oh, yes, Daddy.
Yan oh.
Sa charging port lamang ho nagkaroon ng problema. Kasi nga ho, syempre, eh, kahit ano hong karga natin. Oh, kasi kanina nung tinanggal ko ho ito, nagduda na ho ako, hanggang ngayon may langis. Oh. So mayroon pa silang nilagay na ano dito, tawag dito, rubber. So papalitan ho natin to. Ito ipapalit natin, oh. Yo, nadali, pinipakasalan. Yan, oh. Okay, swabing swabe ho ito. Ay, la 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 la. Oy, saan ka pupunta, pre? Ha? Wenro. Ay, mamaya, maano tayo dito? Malaglag tayo dito. Ako po'y humihingi sa kinauukulan. Yan, pagpasensyahan nyo na ho, no? Sarado nga ho muna natin to. Yun. So ha, mga kamaster, no? Ang problema lamang ho ay dun sa charging port, yan, sa service valve. So, hindi ko alam kung niluwagan nila o talagang sadyang maluwag na ho yung pito. Okay, kaya syempre, bawat karga, pagkalipas ng ilang araw, nawawala ang refrigerant kasi nga may leak. So, yun po yung logic ha, mga kamaster, yun po yung logic na hindi nila nakita. Kung saan-saan nila sila nagto-troubleshoot. Eh, nandun lang pala ang problema. Kaya, ang nangyari, pabalik-balik sila.
Diba? Pabalik-balik sila. Hey.
Okay? So, sa tuwing bumabalik sila, kinakarga ng refrigerant, babalik na naman, kakarga ng refrigerant. Yung problema lamang ay nandun, oh, sa may charging port, mga kamaster. Okay, so okay na ito, no? Pagka tayo magto-troubleshoot, lagi ho natin i-check lahat. Unang-una yung gate valve, no? Yung service valve natin dito. Check ho natin yan kung naka-fully open. Pangalawa, yung pito. Tingnan natin kung may singaw kasi kahit gaano ho tayo kagaling na technician, kung hindi ho tayo bumabalik sa basic na troubleshooting. Yan, oh, basic na basic ho ito eh. Pito lamang ho yan, hindi po natin na napansin na may leak pala, malakas ang leak. O, kaya pagkalipas ng ilang araw, wala na. Nawawala ang refrigerant o nawawala ang freon. Kaya talagang wala talagang lamig. Okay? Tapos namamatay ang ating compressor, pero wala namang error. So magpasalamat tayo sa ganun dahil nga meaning eh, walang mabigat na problema. Okay? Ang problema lamang nito ay doon sa may charging port, nawawala ang refrigerant, nawawala ang lamig dahil nga ho sa leak doon, mga kamaster. Okay? Okay, so nandito ho tayo ngayon sa indoor unit, ano? Ayan, oh. So sa loob ho ng isang oras, no, ito ho yung naging output ng ating trabaho. So napakaganda ho. Ang naging sira lamang ay yung pito doon sa may charging port, mga kamaster. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.